Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos. Good afternoon po at na madag- magandang gabi dyan sa Pilipinas, mga kapatid. At sana po ay um, unawain muna natin bago po tayo ay mag-comment o mag-reaksyon. Ah, mga kapatid, pasensya na po kayo kung sa akala niyo po yung pinaririnig na reaction ko po kanina ay mukha yata po ay ah, hindi maganda. Ngayon po ay sasagutin ko po yung sinabi ko po doon na may sponsor na tutulong kay Yang Mi. Ano? Ah, mga kapatid, ito sa pagpaparenovate po ng bahay ni Yang Mi na gagawin sanang, sana ha, sana dahil nagpahayag na si Yang Mi na hindi niya na itutuloy. Pero tuloy pa rin po yung renovation ng bahay. Pero hindi po yun manggagaling sa sponsor na pagpaparenovate po ng bahay ni Yang Mi sa Iloilo. Ito po ay lilinawin ko lang po mga kapatid dahil si Yang Mi ay uh, sarili niyang pira yung iparirenovate ng bahay niya. Hindi niya po yan iaasa sa sponsor. Dahil alam naman natin si Yang Mi may trabaho, mga kapatid, at kahit papaano kumikita na siya sa kanyang channel. Ano po? At higit sa lahat, mga kapatid, naiipon niya po ang kinikita niya po sa channel niya at iba po dyan na itutulong niya po dito sa Kalingap, sa mga benepisyaring mga tinutulungan ni Kalingap Rob. Yung kinikita niya at palipad po sa kanya, yan po ay naitutulong niya rin. Hindi po lahat sa sponsor. Ano? Kaya mga kapatid ay liliwanagin ko lang po. Yes! Kung si Yang Mi ay uuwi na ng Pilipinas, susuportahan po yan ng sponsor. Dahil ang plano ni Yang Mi, pag siya'y umuwi na, magcha-charity po siya. Iyan talaga po pinag-usapan. Nakiusap siya, sinabi niya kay Kuya Bal. Kung sakali man na hindi sinabi ni Yang Mi, at totoo naman, maraming nagko-comment yan na, na nagpaalam. Bago yan sinabi sa live niya na tungkol dyan sa landing pad. Alam po yan ni Kuya Bal. Bakit hindi niyo po tanungin ang mga viewers, yung mga Team Ilong?
Di ba? Dahil alam ko naman po siguro, hindi naman yung sasabihin ni Miss Yang kung talagang hindi niya sinabi kay Kuya Val. No? Ako po, sa totoo lang, mga kapatid, nakikinig ako, nanonood ako sa live ni Miss Yang. Naririnig ko. Sabihin man natin po na plano niyang magkaroon ng landing pad ang Iloilo. Pero po, ang pagpaparenovate ng bahay doon sa Iloilo ang gagawin niyang landing pad, pera po yan ni Miss Yang. Hindi po yan inasa sa mga sponsor. Dahil si Miss Yang, hindi po yan nanghihingi sa mga sponsor. Kusang ibinibigay yan ng sponsor. Ano? Nakakahiya kaya yung manghihingi ka? Ako nga pag pinapaliparan, sinasabi ko wag na dahil nahihiya po ako. No? Kaya po sa totoo lang, siguro naman, si Miss Yang hindi po yan yung manghihingi ng manghihingi. Kung kusa kayong nagbibigay o nag-i-sponsor, gaya po yan din sa atin na community, sa grupo, na ambagan na tayo po ay may bibigyan o ipararating natin kung kanino. Di ba? Ganun po si Miss Yang. Yung mga nagtumutulong at sumusuporta kay Miss Yang, yung kagrupo niya, nagbibigay yan kagaya natin. No, hindi po yan naghingi. Kung wala kang maibigay, pasensya. Hindi ka naman pipilitin. Di ba po? Ayan, opinion ko po yan. Dahil lahat naman tayo may mga kanya-kanyang grupo. Na ang grupo natin po, nagbibigay kahit hindi ka manghingi. Nagbibigay na o ganito susuportahan natin. Ibababa lang yan. Halimbawa, nagbaba si Miss Yang. O suportahan natin itong uh, beneficiary ni Kalingap Rab. Magbibigay po yan at ang mga sponsor po. Pero po, yung sasabihin mong pinipilit, I think no. Nakakahiya kaya po. No? Kaya alam niyo po sa totoo lang mga kapatid, ang tungkol kay Miss Yang, naiintindihan ko po ang sitwasyon niya. Kung may sasabihin siya, kaagad po talagang nababas siya dahil maraming ayaw sa kanya. No? Ang akala kasi ay si Miss Yang ay pabida-bida. Tayo po, tingnan natin, lawakan natin ang ating mga isipan. Tingnan natin po bawat grupo.
Ha? May kanya-kanya pong ambagan. Bakit hindi po natin yun nare-reaksyonan na tayo po ay may kanya-kanyang ambagan? Nagbigay ka man o hindi, tayo po ay may community na nagbibigay po tayo bawat isa. Kung wala, pasensya po. Yun po ang tinatawag na grupo. Di ba? Kaya yan po ang ayaw ko po talagang uh, magtatag ng grupo, ha? Dahil sabi ni Oni Kuya Bal, si Malou de los Santos dapat may grupo din yan po. Alam niyo po, sa experience ko po na nagkaroon ako ng Team Organic noon, at mayroon nga dyan na nagsasabi na ako daw po, kaya iniwanan ako ng mga kagrupo kong Team Organic dahil ako'y masamang ugali ko. Ito first time ko sasabihin, mga kapatid. Mas ginusto ko pong wala ng grupo. Alam niya ni Banat Bagsik, alam niya ni Sil T V Pets, at alam yan ng naging gagrupo ko. Ako'y walang kaaway. Wala akong naging kaaway sa Team Organic. Alam nila kung sino ang may kaaway sa Team Organic. At alam yan ni Banat Bagsik at nila T V, Sil T V, sila ang magpapatunay niyan. Ako, mas gusto ko pong nag-iisa dahil mahirap na. Kung ako may ibibigay, salamat. Kung wala, salamat din. Ako yung hindi mahirap kasama. No? Magtanong kayo. Tanungin nyo sila, Rutbet, Edna Buensa, kung ano, saan nagsimula. Di ba? Ang Team Organic, kami nandyan sa loob ng Team Organic, na damay lang kami. Ngayon ko, first time ko po yan sasabihin. Alam niya ni Banat Bagsik, kung maaari, ayaw na namin. Pero, nadamay po dahil nung isang linggo, ikinoment po yan sa akin na kaya daw po ako'y iniwan ng mga kagrupo ko sa Team Organic. Pero nagkakamali ka. Hindi mo inalam kung saan ang nagsimula, ang punot dulo. Dahil ako, hindi ako makikipag-away. Hindi ako yung kulokabilaan, sinabi ni ganito, sabi ni ganyan, ako'y hindi ganyan. Sa totoo lang. Ayaw ko po. Dahil ayaw kong pagsisimulaan ng away. Kung ayaw ko doon sa isang tao, mananahimik ako.
Hindi ako makikipag-away, tahimik. Hindi ako kung saan-saan magko-comment para lang may masabi ako. Mag-comment man ako, ganyan. Parang nandyan lang tayo, sumuporta, hindi yung pangingimasukan natin ang buhay ng may buhay. Ano po? Nasabi ko lang po yan. Pasensya na po. At tungkol naman dito kay Miss Yang, at yun nga yung aking reaction kanina, ay para pong doon sila kumuha ng pinagbatayan na ako daw po, na sinabi ko, totoo sinabi ko na may mga sponsor na susuporta kay Miss Yang. Pero doon sa pagpapagawa ng landing pad or bahay ni Miss Yang, pera po yan ni Miss Yang at inipon niya nga po yung kanyang kinikita dito sa channel niya, no? At uh, wag tayo po, sa totoo lang po, wag natin i-underestimate ang isang tao. Dahil alam mo po, hindi natin kilala ang bawat isa sa atin. No? Di mo ba alam, alimbawa, yung pinagsasabihan mo na may yung pala, may mas kakayahan tumulong dito sa Kalingap, di ba? Kaysa sa iyo. Kaya ako po, sa totoo lang po, ayaw na ayaw ko pong yung mang mag-underestimate ng tao. Dahil alam niyo po, napakahirap po yan. Mahirap na tayo ay parang uh, hindi pa nga nangitlog. Ah, uh, grabe. Itlog pa lang. <laughs> Plano pa lang ni Miss Yang. Hmm? Grabe talaga po. Itlog pa lang. Ha? Sisiw na. Ano? Pinal, plinano pa lang, landing pad. Ayan. Ano? Miss Yang. Plinano po pa lang na landing pad. Ay ito. Pornada na. Alam niyo, sa totoo lang talaga. Kaya minsan talaga ah, Miss Yang, ay ako, payo ko lang sa'yo. Ako ay uh, sinasabi ko lang, payo ko lang sa'yo, Miss Yang, na kung may mga plano ka, ay ayaan mo na muna at alam ko, ako kahit alam ko yan, hindi wala kayong maririnig sa akin na pangungunahan ko kayo. Ano? Uh, dahil sa nasabi nyo nga at uh, marami nang ng mga reaksyon na alam ko na iba't ibang reaksyon na, Ako po ay nagreaksyon na rin bilang isang uh, Kalingap reactor. Ano? Na, at nasabi ko na mayroon sponsor akong nakakausap na sa plano na yan, kung si Miss Yang ay mag-for good na at magcha-charity na sila doon, susuportahan po nila. At yung landing pad yun, ipinarirenovate ni Miss Yang sa sarili niyang pera. At siya naman po, kahit papaano, malaki na rin po ang kinikita niya sa kanyang channel. At may sweldo pa siya. Ano? At hindi naman natin po siguro na masasabi, oo, nasabi ko nga lang yun na wala naman nagsabi na ang pamilya niya ay patay gutom. Parang alimbawa ko lang po yun. Ano? Uh, doon sa ano, wala naman nagsabi na patay gutom ang pamilya. Sinabi ko lang po yun. Alimbawa. 'Di ba? Dahil kung si, si Miss Yang po ay iyan po ay kaya niyang ipagawa yung bahay sa sarili niya, ay malaki naman po yung kinikita talaga ng channel niya. Nakita natin po na malalaki din po ang views niya at may mga palipad pa, 'di ba? Kaya sa totoo lang mga kapatid, yung mga bagay na yan, sa akin hindi ko na po yan bibigyan. Tayo po, naiintindihan ko po kayong mga reactor. Dahil kayo po ay reactor ng Kalingap. Pero ako po, reactor din ng Kalingap. Pwede po akong mag-react. Ano? Dahil po dito, sa lilinawin ko lang po, ang pinare-renovate po ng bahay ni Miss Yang, iyon ay nanggagaling sa kita niya dito sa channel niya. Ano? At iniipon niya po ayan. At siya po ay nag-iipon para kung sakali man pong umuwi siya sa Pilipinas, mayroon siyang puhunan sa pagiging ano, charity vlogger. No? At alalahanin natin, dyan sa Daet, may lupa din siya at patatayuan niya po yan kahit kubo. Para kung sakali na ma- nandyan siya sa Daet, makikipagtulungan sila sa Kalingap. Hindi yung kukumpetensyahin ang Kalingap. No? Kung sakali nga, di, di ba, si, sabi ni nga ni Misyang, hindi niya na lang daw itutuloy. Kung sakali sila Kuya Val ay pumunta ng Iloilo, open ang bahay niya at sagot niya ang lahat ng gastos. Ganon din po yun. Dahil kung bisita natin ang Val Santos Matubang, bakit natin pagagastusin? Adi nga? Kahit ako po, maging bisita ko, pagkain, hindi ko po yan paggagastusin. No?
Maliban na lang kung nag-i-scout sila Kuya Val at uh, mayroon siyang pinupunta na nag-scout, eh kung nagbibigay man sila Kuya Val, eh yun po ay bonus na. Pero po kung ikaw ay maging bisita, bisita natin ang Val Santos Matubang, bakit natin po pagagastusin? Pagkain, kuryente, bill, anuman. Hindi natin po yan pag, uh, pagagastusin dahil po yan ay bisita natin. Na? Ganun po. Dahil ganun po ang pananaw ko sa uh, isip, uh, ano, sa puso ko at pananaw natin sa buhay na kung may bisita ka na pumunta sa bahay, bakit mo pagagastusin? Sige nga. Di ba? Ako, mga kapatid, ito ay bilang isang reaktor, sinasabi ko lang po yung para sa akin. At alam niyo po ang mga taga Iloilo po. Ito ha. Dahil marami akong nakakasamang taga Iloilo dito sa Italia. Ang lalambing niya. Galit na sila. Ang lalambing pa nila. At marunong talaga silang uh, makikasama, makipagkaibigan. Sila po hindi maramot. Kakainin na lang nila yan, itutulong pa nila at ibibigay pa nila. Ano, mga kapatid? At si Miss Yang po, yung sinasabi kong laging Miss Yang, naririnig po nila, pero hindi pa nila nakita kung sino itong si Miss Yang. Kanina, nakita niya, ay, iyan pala si Miss Yang. Alam mo pa, kapitbahay namin, malapit kami dyan. Oh. At maraming viewers po dyan na mga taga Iloilo. Di ba? Huwag natin po i-underestimate po ang isang tao. Pag lalong-lalo na po, pag hindi natin kilala, ano? <coughs> Excuse me po. Di ba? Ito po ay opinion ko. Uh, pasensya na doon sa sinabi ko sa una na hindi ko po na i- i-deliver ng maayos na yun nga po na magpaparenovate si Miss Yang ng bahay pero hindi po yan iaasa sa sponsor. Kung sakali man si Miss Yang ay magpupurgod na sa Pilipinas at um, magcha-charity po, doon po siya susuportahan po ng sponsor. Ano? Dahil alam naman natin po, may sponsor si Carla, may sponsor si Jomar. Alam natin po yan. Pero po, yung sponsor ni, ni Yang Mi at mga kasamahan ni Yang Mi, kusang loob yan nagbibigay para po sa mga pagtulong dyan sa Kalingap. Di ba? Panoorin niyo po yung vlog ni Kalingap Rab doon kay Crystal.
At sa pangunguna naman po ni Miss Yang tumulong. Panoorin niyo po yung vlog ni Kalingap Rab, yung birthday ni Crystal. Dahil Yang Mi na naman po ang nangungunang tumulong. Hindi po yan nagpapabida-bida. Tulong, tulong. Nandyan parang kuos. Bakit si Kuya, si parang July, hindi nyo nabibigyan ng issue? Dahil pagtulong din yan. O, alimbawa rin po, ha, mga kapatid. Ito po ay real talk. Bakit po si Kalingap Nico may landing pad sa India? Bakit po hindi nyo nabibigyan ng issue? Bakit bukod tangi si Miss Yang? Na hindi naman po kayo inihingian. Di ba? Di ba po? Dahil kung ano lang po ang kaya ni Miss Yang na itutulong na gaya natin ang pagtulong, ganun din po si Miss Yang. Yung kaya. Pero po, yung pagpaparenovate ng kanyang bahay na gagawin niya sanang landing pad, hindi po yun galing sa sponsor. Kinikita niya po dito sa channel niya. Yan lang po, maliwanag. Inuulit ko po, hindi galing sa sponsor ang kanyang pagpaparenovate ng bahay niya. Kung sakali man si Miss Yang ay uuwi na ng December, at least po maayos na yung bahay na pwede na pong matirahan o pwede na pong puntahan nila Kuya Bal na walang gastos sila Kuya Bal. No? Ako po gusto ko talaga sa Iloilo. Oh, may mga kaibigan po ako na nangi-invite sa akin dyan sa Iloilo. Oh, gusto ko rin marating ang Iloilo dahil maganda daw po talaga ang Iloilo. No? Dahil po sa, sa may nagsabi sa akin po na nakakaalam po ng lugar nila Miss Yang, yan daw po ay parang malapit sa dagat. Hindi ko lang po alam kung malapit nga talaga sa dagat dahil yung way nila talaga pong malapit sila sa dagat. Oh, di ba kang ganda? Oh. Kaya sana po mga kapatid, tayo po ay bago tayo mag-comment, bago po tayo mag-react, panoorin natin pong mabuti ang mga video ko, ay yung sinasabi ko. Kaya pasensya na kung ako man po doon ay hindi ko naisingit yung tungkol sa pagpaparenovate dahil po yon ay pira ni Miss Yang. Hindi si Miss Yang manghihingi sa sponsor at hindi siya nanghihingi sa sponsor. Kusang ibinibigay nila.
Dahil ang tiwala ng isang tao kahit kailan, hindi po yan nabibili. Ang respeto kahit kailan, hindi po yan nabibili. Kusang loob na ibinibigay natin sa taong pinagkakatiwalaan natin at sa taong may respeto sa atin. Yun lang po mga kapatid. Uh, suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab at sa lo- buong love team at sa mga Kalingap Angel, suportahan na lang natin. At minuulit ko, ha, pira ni Miss Yang ang pinagagawa ng bahay niya. Maging landing pad man yan o Kalingap Center, pira ni Miss Yang ang gagastusin niyan. At kung tuloy-tuloy na na naging uh, charity, bra, ano, excuse me po, charity vlogger na si Miss Yang, doon po siya susuportahan ng sponsor niya. Pero sa ngayon, sumusuporta ang mga sponsor niya sa mga tinutulungan po ni Miss Yang dito sa mga charity ni Kalingap Rab ng Kalingap. At tumutulong din po yan kila Kuya Val Santos Matubang. Yan lang po. Maraming salamat po. Sana po intindihin niyong mabuti yung sinasabi ko at wag ninyo pong gagawaan ng kwento na hindi niyo po pinaririnig. Yan, suportahan natin po sila Kuya po, si Kuya Potpot. Doon ninyo, malinaw po yung sinabi ko. Ano? At iyan po, puntahan niyo po ang live ni Miss Yang at namnamin niyo po yung sinasabi ni Miss Yang. Ako, hindi ko kinakampihan si Miss Yang. Dahil kung may alam akong mali din, ako na mismo ang pupuna. Hanggat po nakikita kong tumutulong sa Kalingap, walang problema sa akin. Ano? Ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, dito po sa Team U S A at Team Australia, friend, maraming salamat po, my friend. Bye-bye. Sana po ay linawin natin mabuti. Bye-bye po. We love you. Bye-bye.